Idol, 5K ito. Kay Boss Hapon. Solid.
8.5 na lang, boss.
5K, 5K. Ayan o, 8.5 na lang daw, dalawa yun.
Hindi, totoo naman talaga, boss.
5K, 5K.
5,000, nakakuha siya. Kala niya nagbibiro yung tao. Nakakuha siya 5,000 isa. Oo, malalaki. Eh, hindi, ginawa niya.
5K, 5K mga idol.
May palo naman.
5K, 5K ito mga idol. 5K, 5K ito mga idol. Kay Boss Hapon. 3535 mga idol. Kay Boss Gaga to. 3535 kay Boss Gaga. Ayan. Oo. Harap ka din pala eh. 3535 mga idol. Kay Boss Gaga to. Ganda ng blues. Magkano yan, boss? 5K. Ilang ano na? Ay, bata pa, no? Stud. Mga 11 months. Oo, mga idol. Lima, no? Sa'yo din yan? Ah, sa'yo. Eh, yan lang sa'yo? Ayun, oh. Bibigay ka bang number? Ay, hindi. Okay, Bob. Oo. Ayun, mga idol, okay. Blues na naman, eh, Boss Bob. Solid mga blues ni Boss Bob, eh. Magkano yan, boss?
Ah, 2.5 lang, idol.
Magkano? 2-3? Ah, 2-5. 2-5 daw, mga idol, oh. Belgium Black. Ito isa. Magkano?
Ah, ay 2.5 lang, idol.
2-5 lang din, oh, mga idol, oh.
Hindi na, idol.
2-5, mga idol. Ito. 2-5 din, mga idol. Number mo, boss?
Meron ako number siya, boss, ah.
Bigay mo ulit para, ano, nasira yung computer ko.
0955, boss. 395 1914.
Ayun. Tawagan nyo lang si Boss Idol. Pwede kayo i-provide ng mga manok na gusto nyo.
Pwede si boss.
Oo. <laughs> Salamat, Boss Idol. Pag isa 3K mga idol. Pero pag ano, 2.5. Kay Tatay Tony ito mga idol.
Dito tayo sa 1-4. White yellow na ito eh. 1-4 bigay ko.
Tatay Tony ito mga idol.
Pagkain. Hindi na maano ito marami pagkain ko ba? Wala mura pagbenta rito. Binabahangalay man ako.
Ito kanawayon, no? O, 3K mga idol. Kanawayon.
Hindi alam, 3-5 lang. Hinihintay kita eh, wala. Hindi ka
Yan. 3K ito mga idol. Kanawayon. 3K kanawayon.
Eh, kailangan
Pero 2.5 yan pag dalawahan. Ito pa, oh.
Ito kasi nag-aalangan ako, wala kaming papaglagyan.
2.5, 2.5 mga idol. Kay Tatay Tony to.
Yung dalawa niya, matibigin.
Tatay Tony. 2.5.
Hinahanap kita eh.
Ah, doon kumain kami.
Nakita mo ba doon?
Yan. 2.5, 2.5 to kay Tatay Tony mga idol.
Sabi niya, binigay daw 1.5 isa. Totoo siya daw yun eh.
Tatay Tony yan mga idol. 2.5, 2.5.
Wala pa, Arnold, wala. Wala pa akong benta, oh.
Tatay Tony yan mga idol. Oh! Ito mga idol, oh. 3.5 daw to. 3.5. Kay Boss Chato. 3.5 mga idol.
Ano pag tali, oh.
3.5 to mga idol. 3.5. 3.5, 3.5 yan mga idol. Kay Boss Cha. Ito pa mga idol. 3.5, 3.5 lang. Kay Boss Cha mga idol. Kay Boss Cha Cha to.
3.5, 3.5. Ayan. May bawas pa yan mga idol. Bawas pa. Ito 2K lang oh. 2K lang ito mga idol.
Ganun. Huli-huli, nagkaroon na.
2K, 2K lang mga idol.
Hindi na
Hindi nga lang nagbibigay ng number to si Boss Cha. Ayan, 2K, 2K mga idol.
Dito ka naman, boss.
Kaya boss idol, magkano yan?
Libo, boss.
3K. O, 3K daw to mga idol oh. Eh, Boss Chacha to.
Dito ko para itong background.
Ayan. Okay, salamat boss idol. Ito mga idol. Eh ba to?
Oo, oh, boss Chacha rin yan.
Oh, 4K daw to mga idol.
Ganun din yan, boss.
3.5 mga idol. 3.5 lang to mga idol. Eh, Boss Cha. Ayan oh. Ito, 2.5, 2.5 lang mga idol. 2.5, 2.5 lang to. Eh, Boss Cha rin to. Hindi nga lang nagbibigay ng number to mga idol. Kailangan nyo puntahan dito. 2525 lang. 2525 lang to mga idol kay Boss Cha. 2525 to mga idol.
Sabi nang tumawad yan, mga idol.
Ganda mga idol. 5K to 5K. Hello, kay Boss Mac. Oh. Oh. 5-5. Pumpkin ba yan? Pumpkin, no?
Eh, boss, mga sweater po.
Sweater. Pumpkin sweater. Magulang na. Pumpkin sweater mga idol.
Early bird, boss.
Early bird. Ito, early bird. 5K mga idol. Ayan, oh. Ganon din to.
Oh, bakit?
Ito mga idol, oh. 1.7 daw.
Boss Bogart, bumili.
Bogart. Oh. 1.7 lang mga idol.
Si Boss Bogart bumili.
Tawagan nyo lang. Eh, Boss Bogart ng Bocaue.
Bulto mga katawan yan.
Oh, tawagan nyo lang si Boss. Sa Bocaue lang mga idol. Salamat.